Mga kalods, nandito tayo sa Bale Capampangan. Ayan. Pakita ko sa inyo mga lods yung kanilang ito, ang sarap ng kanilang ano ba? Kaya pala yun nila hindi galing bagoong. Ang sarap nito. Balaw-balaw. Crispy yung kanilang ano. Ayan, atsara. Ang sarap din yan mga kalods. Ginataang kalamansi ang tawag sa kanila. Pakakatawag namin dito. Ito naman arobong balot. Chicken and pork. Chicken and pork barbecue. Ito menudo. Masarap yung menudo nila. Pansit luglog. Arroz tawag namin dyan. Ito, sarap. Masarap ito mga lods. Ito beef. Soup. Ano ito? Tidtad babi. Yung mga tawag sa kanila, hindi ko alam mga ano. Pero ito tinuni sa amin to. Fish and shrimp tempura. Ah, ito lang nakalagay. Pero ano lang siya. Mga kalods, talong. Talong na nilagyan ng ano. Ay, ano yun? Ano yung ano yun? Yung ibang kasama. Ito pork kilayin. Ang dami. Lalaki ng mga ano nila o lalagyan. Ito, lagat dito. Ay, masarap to. Tikman ko yan. Oh. Ano rin nakaano dyan. Ah, ito yung karing. Kari-karing baka. Ang galing na ano nila, oh, sulat nila, oh, kari-karing baka. Ayan. Ang sarap ng bagoong nila. Ang sarap ng kare-kare nila. Ito kasama ng ano kanina, ayun. Ng balaw-balaw. Balo-balo sa kanila yung balo-balo. Ito, yung sitaw. Nilagang ito puso. Tapos talong. Pinirito to. May mantika eh. Tapos mustasang sariwa. Ayan. Kaya tingnan mga kalods, oh. Meron sila agad for refill. For refill only. Naka-ready na sila.
Ayan, ang dami mga kalods. Oh. Ang dami nila for refill. Yan, sarsa. Ayan, sarsa na lechon. Lechon kawali. Ito, pwede rin naman yung suka. At may atsara. Ayan, diyan tinatadtad yung lechon kawali. Ang sarap ng sisig nila mga kalods, parang pangpulutan. Dito, ayun, pako. Ayun, meron pako doon. Ayan. Fresh green salad, ampalaya salad, pipino salad. Ito, mustasa soup. Kaya, may mustasa soup pala. Ano kaya lasa nun? Leche maya-maya. Pindang damulag. Pindang damulag. Tsaka pindang babi. Hindi ko alam yung mga pindang-pindang mga lods. Pero siguro ito yung pindang, ay, pindang damulag. Ay, karabaw. Ito, karabaw pala to. Ito, tokwat babi. Yung siguro tokwat baboy. Tokwat babi. Ay, may itlog na ano pala rito. Kaya lang busog na ako. Sayang. Nakalimutan ko kumuha. Nakita ko na siya kanina. Ayan, paborito ko yan. Itlog na, <laughs> hindi siya itlog na pula, itlog na puti, pero itlog na maalat. Yung salted egg. Uy, meron ding ano, oh, talbos ng kamote. Ayan, sawsawan niya. Ah, ito, yung lumpia. Ayan. Wala nga lang siyang balot. Fresh lumpia. O, dito naman, meron pa ring mustasa. Talagang may mga mustasa sila. Ito yung kaninang kinuha kong ano, yung pako. O, punta naman tayo ngayon sa halo-halo. O, di ba, ang laki ng kanilang lalagyan ng pipino. O, konti na lang sa halaya. O. Kanina nung kumuha ko, ang dami niya. No? Halos puno. Ito mga kalods. Ito ano to, kamote. Naging kamoting, ano, mash, parang mash na kamote. Ito, saging. Gulaman. Ito meron siya ng sugar. Naglalagay sila ng sugar. Milk and ice. O, tingnan mo naman mga kalods. O, pwede kang pumitas dyan. Matawag ngayon po ko mahilig sa saging. O, Ayan, matamis din yung kanilang ano, watermelon. O, di ba ang pula? Ay, ito, nag-refill sila nito ng palitaw. Masarap yung palitaw. Ito bilo-bilo. Ito yung saging. Magkaiba sila ng ano, oh. Parehas sa saging. Ay, kamote yung isa. Kamote ito, ito saging. Ayan. Sa drinks naman tayo mga kalods. Purified water. Cucumber juice. Ayan. Magre-refill sila. Ubos na. Ito yung iced tea. Pineapple juice and red iced tea. Ala, meron silang iced tea at red iced tea. Basta ito, akala ko kanina sago yung dala-dala ni boss. Oh, ayan, ako yung batang, ayan yung batang malikot. Oh. Hi!
Ay, anak mo yun, oh.
Asan yung anak ko? Asaan? Ano ginagawa ng anak ko? Ay, may pakwan pa ron ah. Nakaisa ka ba? Eto, tira doon ng pakwan. Nakaisang buo. <laughs> Sinulit yung ano. Ayan, mga busy to mga to. Oh, punta kayo doon. Pipicturean ko kayo. Mga kalodge yung si Lods Louise. Ayan. <laughs> Parang gutom pero busog yan. Hindi live. Ito yung aking apo. <laughs> Sipon niya. Kaiiyak. Sinipon yung ilong kaiiyak.
Dami na pala, idol ko pala.
O, diba? May pa-sounds pa sila mga kalods.